First time kong itatry itong lumpia niya, pork.
Mag-apply ka?
Hindi, si Harry. Art. <laughs> Hello, hello! Good day mga sisi! Hindi pa po namin uwian. Ito kasing kasama ko nag-aayang maghanap daw ng merienda mga sis. Sakto naman at mainit. Gusto kong mag-ice cream. Mag-food trip muna tayo mga sis. Tapos na din naman kami sa lahat. Wala na din naman kaming gagawin. Hintay na lang, papatay oras na lang tayo mamaya mga sis, tsaka mag-uuwian. Asan ka na? Tignan mo yung kasama ko, naliligaw oh. Saan pupunta be? <laughs> Saan ba? Nagre-request pa to, dito daw kami dumaan para daw malamig, o di ba pasosyal? Papasok pa tayo <laughs> ng mall mga sis. Magpapalamig daw muna tayo sa loob. Alam niyo mga sis, hindi talaga ako madalas magmerienda pag nasa trabaho. Ang oras ng merienda ko, <laughs> pagdating na namin sa bahay, pag uwi na namin sa bahay, sinasabay na namin yung hapunan ni Lolo Hari nyo. Kaya minsan lang, pag nagugutom lang ako, dun lang ako nagmemerienda. Pero yung sabihin mo magmemerienda dun sa trabaho, hindi. Parang hindi ko siya nakasanayan kumain ng merienda ng hapon. Dito ko nabili yung top ko, be, oh. Yung sinuot ko nung isang araw. Tsaka na tayo magkalkal. Mukhang marami. Dito, oh, 75.
Ay, dyan?
Oo. Housekeeping nyo? Male tsaka female? Saan? Ilang taon?
Walang
Oh.
Mag-apply ka?
Hindi, si Harry. Dito tayo mag-order mga sis. Ice cream sa akin. Pakibilan nga ako. Arte. <laughs> Anong bibilin mo? Parang ang dami mong bibilin, be, ah. Ice cream with Coke. Kaya mga sis, anong gusto nyo? Coke float or yung regular ice cream lang? Meron ako nakita doon hiring. Housekeeping siya. Tinanong ko si ate kung saan ma-assign. Tanong natin si Lolo Hari yung baka gusto niyo magpasa. And wala namang age requirements doon mga sis. Kasi nagpasa ako doon dati, hindi ako tinanggap, hindi nila ako tinawagan. Nakakaloka. Pero try natin kung gusto ni Lolo Hari yung mag-housekeeping sa Max. Sabihan natin siya mamaya. Ramdam nyo din bang init ngayon mga sis? Kain muna tayo. Magpalamig na din kayo dyan.
Ice cream muna tayo mga sis. Gusto ko sa ice cream yung parang tunaw na tunaw na siya. Yung tubig na siya.
Hindi na ice cream yun.
<laughs> Kaya nga. <laughs> Eh, ganun gusto ko yung parang inumin mo na lang siya. Andito na si Lolo Hari niyo mga sis. Saan galing? Anong pasalubong mo sa akin? May pasalubong siya sa akin, no? Nagpa-reserve ako ng palabok tsaka spaghetti. Pakita ko yan sa inyo mamaya. Naglakad pa yan. Bale, ito yung pinatabi ko kay Ate Mariel. Ayan, tinda yan ni Ate Mariel. Luto niya yan. First time kong itatry itong lumpia niya. Pork lumpia. Ito din yung spaghetti. First time ko din niya matatry. Pero itong palabok nila, sobrang sarap niyan mga sis. Try na try ko na yan. Panalo yan mga sis. Meron din siya, nagpapadeliver din siya around Caloocan ata. Yan, kakainin natin yan mga sis. Merienda natin. Yung merienda natin, alas 7 na. Sabay na yan sa ating hapunan, di ba? Ang sarap mga sis, oh. Kain!